Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.
Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming, maraming salamat sa pakikilahok sa 18-day campaign to end violence against women. Bilang chair ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, ikinagagalak kong makitang nagtitipon-tipon kayo para sama-samang matuldukan na ang karahasan laban sa kababaihan. Ang mga issue ng mga kababaihan at kabataan, lalo na ang domestic abuse at online sexual exploitation of children, ay mas lalong nabunyag ngayong panahon ng pandemya. Ngunit alam natin na ang mga problemang ito ay nandyan na bago pa man magka-COVID-19. Dati nang may violence against women. Dati nang may online exploitation. Dati nang may pang-aabuso sa mga kabataan. Malungkot mang aminin, ngunit ito ang sitwasyon natin ngayon. Ang mga mas lumala pang kaso ng domestic abuse sa ilalim ng community quarantine. Isang pandemya sa loob ng mas malaki pang pandemya. Ngunit kahit pa may krisis tayong kinakaharap, let's not allow anyone to gloss over persistent problems of violence against our women, our children, our girls. Ang pakikilahok niyo sa adbokasiyang ito ay napakahalaga. You have the power to make things right. I know you will not be silent. Kaya, ano nga ba ang mga pwede nating gawin? Ano ang mga dapat nating tandaan? Kailangan lang natin ng lakas ng loob. Lakas ng loob para mag-report sa otoridad kung ikaw man ay nakadanas mismo ng karahasan. Lakas ng loob na tumindig laban sa mga nang-aabuso. Lakas ng loob na tumulong sa mga victim survivors ng karahasan. Lakas ng loob na palakasin ang sarili nating mga boses at ang boses ng nakararaming kababaihan. Palakasin pa natin ang loob ng isa't isa at ipagtanggol ang ating karapatang pantao. Let's draw strength from each other. I have no doubt that together we can truly, finally end violence against our women. Maraming salamat at mabuhay kayo.
Sumabay na si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.